Mundo. Naway nasa maayos po kayong mga kalagayan. Eto, dumako na ho tayo. Unahin po natin yung atin pong naging panayam with the Police Lieutenant Colonel uh, Avelino Canceran. Mga kabombo, ang uh, hepe po ng uh, Cauayan City uh, Component Police Station. Kaugnay po dito po sa usapin po ng uh, uh, nangyari pong stabbing incident, di ba? At nag-lead po ito sa isang uh, uh, shooting incident. Kasi marami po yung nga pong mga lumalabas po ngayon eh, na mga impormasyon, di ba? Hinggil po dito ho sa nasabi pong pangyayari. Pero alamin ho natin, di ba? Ano po ba yung nga pong tunay ng pangyayari kaugnay po dito po sa nasabi pong insidente ho na ito? Dahil alam mo ninyo mga kabombo, isa pong uh, SWAT member, isa pong P N P member, ito nga hong nasawi ang mga kabombo, nito nga hong uh, nangyari pong insidente. Diba? Eh, alam ho natin, kagabi, uh, meron po yung malaking event dito po sa ating pong lungsod po ng Cauayan at nalulungkot nga ho tayo dahil nag-lead or meron pa po yung nga pong mga ganitong klase pong uh, uh, pangyayari. Pero narito, uh, pakinggan panoorin po natin yung atin hong naging panayam with the Police Lieutenant uh, Colonel uh, Avelino Canceran, ang uh, hepe po ng Cauayan City Component Police Station.
Uh, sa mga kababayan po natin dito sa lungsod ng Cauayan at sa mga taga-subaybay dito sa um, programa ng Bombo Radyo, uh, magandang umaga po sa ating lahat.
Mm-mm. Yes po. Well, Hepe, maraming salamat po no, sa inyo pong oras ngayon dito sa ating palatuntunan. Pero makikumusta lang ho ako, sir. Bigyan niyo nga po kami ng impormasyon. Kaugnay dito nga po sa nangyari pong insidente dito po sa ating pong lungsod ng Cauayan. Ito pong stabbing incident po, sir.
Yes po, uh, di, um, kung uh, ating pong uh, babalikan, uh, di ba nagkaroon po tayo ng uh, Coronation Night ng Miss Tourism Philippines twenty twenty-five dito sa ating lungsod ng Cauayan.
Yes po.
At uh, lahat nga po ng security measures ay isinagawa po natin. At ito pong ating kasamahan na si Police Corporal uh, Galabay, ay J R Galabay D.
Mm-mm.
Ramos na thirty years old, na P N P member dito po sa ating uh, himpilan.
Mm-mm.
Uh, himpilan ng Bombo, uh, himpilan ng Cauayan Component City Police Station ay uh, nung natapos na nga po yung natapos na nga po yung uh, activity ay uh, siya po kasi ay kabilang dun sa covert security.
Yes po. Mm-mm.
Kumbaga, bukod dun po sa detailed deployed security natin, meron po yung covert na sinasabi. Ito po yung mga civilian clothes na naka, parang pinaka-covert natin, at nung sila'y pauwi na po at nakita po nila itong uh, itong itong suspect na medyo unruly po at kanya pong um, napagsabihan, at uh, ang sabi ang sabi ng suspect ay ano ang ano ang gusto mo, sabi niya.
Okay. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos at agad-agad uh, hindi na antabayanan itong ating uh, kasamahan na si Police Corporal Galabay. Ang pangyayari ay Agad po itong kwan, sinaksak itong tropa natin at suddenly stop the victim, sabi nga.
Okay.
And nung pagsaksak niya sa, sa biktima, itong si Corporal Galabay nga po, yung biktima, at nabagsak po siya. Nung pagbagsak niya, ay agad po siyang uh, nag, kwan, nag-retaliate sa kanyang firearm at natamaan na nga po yung uh, suspect sa kanyang iba't ibang parte ng kanyang katawan.
Yes po. Mm-mm.
At uh, agad-agad yung pro ang ating mga miyembro ng kapulisan, uh, kabilang na po ako doon, ay uh, agad po kaming um, nagresponde doon sa pang, uh, pangyayari at uh, itinakbo nga yung biktima sa I U D M C at ganun din po yung um, ganun din po ang suspect ay tinakbo po sa medical specialist po.
Mm-mm.
At nung bandang uh, two twenty-three ng madaling araw ay yung mga suspect po ay idineclare ng ating ng kanyang doktor while attending uh, medical treatment na si Doctor Diana Claire C ay dineclare po yung biktima sa bandang two twenty-three ng umaga.
Yes po. Mm-mm.
At yung suspect naman ay ganun din po, ay nung bandang two fifty-one A M madaling araw na dineklara ng kanyang uh, attending physician na si Doctor Roseanne Duruin na uh, yun nga po ay they, both of them are were already expired upon uh, attending medical medical treatment po.
Okay. Mm-mm. Oo. Oo. Well, nakakalungkot po no, Hepe, ito nga hong nasabi pong uh, uh, pangyayari. Pero nais ko pong malaman po, sir, uh, ano po yung nga hong partikular na ito, uh, saan po ng partikular nangyari po ito at anong oras, and uh, doon po sir, nung ano po yung mga activities ng uh, suspect, ito pong nanaksak po dito po kay uh, Corporal Galabay, nung ito nung sitahin po niya, sir?
Ay, ah, ito po ay siyempre may ha, hindi niya siguro uh, ito accordingly uh, hindi niya po, yun nga po ay medyo unruly daw po itong uh, suspect sa nung bandang uh, one seventeen ng madaling araw nga noong October seventeen ito, nung umaga nito, October seventeen po, ay yun pa yung pangyayari dito po sa along National Highway dito po sa lungsod ng Cauayan, particular dito po sa kung nga po dito sa uh, harapan po ng malapit po ito sa uh, pagitan po ng Primark at saka S M J yata po.
Mm-mm. Yes po. Mm-mm. Yes po.
Ganun, eh, S M J, S M J Marketing, kung hindi po ako magkakamali.
Oo. Mm-mm. Yes po, sir. Ah, ito, uh, yung nga pong, ilan po yung tinamong uh, saksak dito nga pong, uh, ito si uh, Sir Galabay po, sir. At uh, maging na din po yung suspect, sir.
Isa, isa lamang po, uh, isa lamang po ang tinamong saksak nitong si Corporal Galabay. Sa, uh, yung kuwan naman, yung suspect ay hindi ko po mabilang kung ilan po yung tama niya pa kasi uh, hindi po pala po, po sa atin yung uh, kanyang uh, medical record po.
Mm-mm. Yes po. Mm-mm. Yes po. Saan pong bahagi po ng katawan nito nga pong si Corporal Galabay po siya nasaksak, sir?
Sa bandang uh, kilikili po eh, uh, nasa tatamaan po sa kilikili,
Okay.
Mm-mm. Yes po, sir. Sir, ito, uh, nais ko pong malaman kung ano po yung nga hong pangalan. Ito nga hong nasabi pong, uh, ito yung nanaksak po dito po sa tropa po ninyong pulis, sir.
Um, ito pong uh, suspect ay si si Jomark Molina na kapwa pareho silang taga Reina Mercedes, ngunit magkaiba lamang pong barangay.
Mm-mm. Okay.
Sila dalawa.
Mm-mm. So, uh, mm-mm.
Opo.
Yun po pala, sir, nung uh, andun po sa area, ito nga pong si uh, Corporal Galaba, ay uh, mag-isa niya lang po, sir?
Uh, meron po siyang mga kasama, yung pinsan niya po at saka yung kapatid niya po nung time na pangyayari nga.
Mm-mm. Okay. So,
At nagulat lamang po sila sa ganung pangyayari nga po dahil nabigla, nabigla pa po sila sa pangyayari.
oo. So, sa ngayon po, sir, yung tinitignan po talaga na anggulo po ngayon ay yung talagang bigla na lang pong uh, ito sumaksak.
Ay,
Ito nga hong nasabi pong suspect po, sir.
ano po ma'am? Pwede pong paulit?
Oo, yes po. Oo, yung pong tinitignan po ngayon na ito yung ang sa anggulo po dito is yung talagang ito wala naman pong rason basta
Ano po, ang una po, ang, ang anggulo po nito ay pananaksak. Uh, sapagkat ang una pong nangyayari ay sinaksak po ang ating uh, kasamahan.
Oo. Mm-mm.
At uh, kumbaga, kumbaga nag-retaliate lamang po siya.
Oo. So wala naman po yung ang particular talaga na motive. Ito nga hong nasabi pong uh, suspect, sir.
Wala. Uh, wala po, wala po, wala po.
Mm-mm. Okay. Well, Hepe, ibibigay ko na lamang po itong pagkakataon po na ito sa inyo para mag-iwan po ng mensahe sa lahat po ng mga nakikinig, nanonood, lalong-lalo na yung ating pong mga kababayan po dito po sa ating pong lungsod ng Cauayan para maiwasan yung mga ganitong klase pong mga pangyayari po, sir. Please go ahead po, Hepe.
Sa mga kababayan po natin dito sa lungsod ng Cauayan ay maaaring pong uh, kumbaga magiging kalmado lamang po tayo palagi nang sa gayon maiwasan po natin ang ganitong pangyayari po.
Mm-mm. Okay. Eto, bago pala kita bitawan po, sir, ano po yun, na, uh, lumalabas po ba sa investigasyon niyo na nakainom? Ito nga hong nasabi pong uh, suspect nung saspa, sus, uh, saksakin po niya ito pong si uh, Corporal po, sir.
Eh, yun nga po, yung uh, suspect ay hindi ko po batid kung siya pa ay nakainom sapagkat uh, sapagkat uh, hindi, wala ko po siyang medical record sa aming hawak po.
Mm-mm.
Initially, uh, yung mga uh, initial uh, mga data lamang po ang hawak namin at uh, pag-interview po ang ginawa.
Mm-mm. Yes po. Oo. Buti pala, sir, wala pong ibang mga nadamay po doon po sa place of incident.
Kaya nga po, uh, buti na lamang po ay uh, ganun nga po ng pangyayari. Uh, uh, walang nadamay po na ibang mga bystander o di kaya passers-by dun kasi considering na na national highway nga po yun.
Mm-mm. Oo. Nalaman na pala, sir, kung ano pong klase po yung ang armas na ginamit po sa pananaksak.
Ah, ito po, yeah, Kwan, ito pong uh, ito pong bladed weapon, kumbaga, uh, hindi po kasi kwan natin eh, yung mga medyo na hindi naman po ganong kahabaan ito.
Mm-mm. Okay.
Itong kumbaga kutsilyo ito eh.
Oo.
Na uh, kwan, hindi naman po kahabaan, eh, sapagkat uh, hindi lamang po siguro napuruhan lamang po itong ating mga kasamahan sapagkat uh, nag-iisa lamang po kanyang tama at ganun nga po ang pangyayari.
Mm-mm. Okay. With that po, Hepe, So, ayan mga kabombo, yung uh, bahagi po ng uh, naging panayam ho natin uh, dito po kay uh, uh, Police Lieutenant Colonel uh, Avelino Canceran uh, Junior, ang uh, hepe po ng uh, Cauayan City uh, Police Station. So, nakakalungkot ito nga hong nasabi pong uh, uh, pangyayari po na ito ha, uh, mga kabombo, na talag talaga naman hong uh, ito yung sana po'y uh, masaya kasi syempre uh, kaha, kagabi, di ba? Yung nga pong uh, alam ho natin, busy-busy po yung ating pong mga uh, kapulisan, mga law enforcement uh, unit, mga kabombo, dun po sa pagbabantay po ng seguridad, di ba? Yung pagbabantay po ng seguridad, mga kabombo, dahil nga po meron po yung isang malaking event. Ito nga hong uh, tawag dito, yung nga pong uh, uh, coronation night ng uh, Uh, ng uh, Miss Philippines o Miss Tourism Philippines uh, twenty twenty-five. At ito, aside po dun po sa mga naka-uniform po ng mga uh, P N P member, meron din po yung nga hong mga ito, civilian dress, di ba, ng mga uh, ito, mga P N P. At yun nga, uh, sinita ho nito nga hong uh, nasabi pong, uh, uh, nasabi pong uh, uh, pulis, di ba? Ito nga hong isa ho nating kababayan po na ito, Uh, nag-amok, uh, mga kabombot, unruly, at that time, eh, uh, uh, bigla po niyang sinaksak. All of a sudden, uh, bigla pong uh, sinaksak. Mga kabombo, kaya nga po tinanong ho natin kung uh, under the influence of liquor po, based po doon po sa investigation. Pero, syempre, alam ho ninyo, uh, as to doon po sa part po na yan, it's the medical doctor. Diba? Yung pong mga uh, doktor, ito nga pong magsasabi po kung ito, uh, nasa under the influence of liquor, ito nga ang nasabi pong, uh, uh, ito pong nasabi pong uh, nanaksak, uh, mga kabombo. So they are, uh, sila po ay both from uh, Reina Mercedes Isabela, uh, mga kabombo. So yaan, uh, wala pong uh, tinitignang uh, motibo, diba? Siguro ay talaga naman pong syempre uh, hindi po siguro nagustuhan nito nga hong nasabi, posible, diba, na hindi po nagustuhan nito nga hong uh, nasabi pong individual, ito pong pagsita po ng pulis, at siguro hindi po niya alam na pulis po pala. Diba? Ito nga hong nasabi pong nangsita po sa kanya, mga kabombo, na hindi na po siya nag-atubili na talaga naman pong uh, ito sinaksak po niya. Diba? Ito nga hong nasabi pong, uh, uh, nasabi pong pulis. And in retaliation, ang mga kabombo, eh uh, ito nung nasaksak, uh, pinaputokan na ho nito nga hong nasabi pong uh, uh, P N P personnel. Ito nga hong nasabi pong uh, ananaksak ho sa kanya, mga kabombo. And uh, ito, i-check ho natin, di ba, kung gaano po ba karami yung nga pong uh, nangyari hong, uh, or ito pong tinamong uh, bala, di ba? Kasi ang term po dito ni Hepe is nagtamo po ng mga, uh, ba, uh, mga tama po ng bala ng baril. Mga kabombo, ito nga hong nasabi pong uh, uh, suspect. So, ibig sabihin kapag ka mga, eh, uh, uh, more than one. Diba? Ito nga hong tumama po dito ho sa uh, suspect. At uh, ito nga, unfortunately, mga kabombo, nagresulta po ha ng uh, pagkasawi po ng dalawa, mga kabombo. So pagkasawi po nito nga pong si uh, uh, Corporal uh, uh, Galabay, mga kabombo, na isa pong uh, aktibong miyembro nga po ng uh, P N P uh, or ng uh, Cauayan City Police uh, uh, Station, uh, mga kabombo. And uh, ito nga, di ba, yung nga hong uh, isa pong uh, a certain uh, uh, Mister Molina, twenty-nine years old lamang ito nga hong nasabing uh, kwan, nasabi pong uh, uh, suspect, at siya po ay residente po ng uh, uh, Barangay Dangan, Reina Mercedes, Isabela. So ito ha, dito na po pumapasok ang mga kabombo, yung nga pong pagiging kalmado po in every situation ng atin pong mga kababayan. I just feel, uh, ito, nalulungkot lang po tayo sa part po ng police. Diba? Kasi tignan po ninyo, uh, ang mga P N P, diba? They are the peace officer. Uh, and sinisigurado po nila na uh, ito, uh, mapayapa, ligtas, ito pong ating pong komunidad, laban po dito po sa mga, uh, ito yung nga hong uh, risk doon po sa community po natin or doon po sa, uh, ito magdadala po ng panganib doon po sa atin pong mga kababayan. But while performing his duty as police officer, uh, while pacifying, diba, ito nga hong unruly, mga kabombo, itong nag-amok po nito, in line of his duty, mga kabombo, ito, diba ganito po yung nga pong kinahinatnan, mga kabombo. Now, we all know, diba, alam mo ninyo, marami po tayong mga naririnig ho ng mga balita, diba? Or yung pong mga impormasyon na ito, yung pulis, ito nga pong, uh, uh, ito, yung nga pong basta na lang binaril. Diba? Yung pulis, yung nga pong mga nagsasagawa po ng mga unlawful aggression. Pero on the other side, mga kabombo, meron po yung mga ganitong klase pong katulad po ng kwento po nito nga si Corporal, uh, Corporal uh, Galabay. Mga kabombo, na ah, ito, nasasawi ho sila dahil po doon po sa pagtugon, doon po sa kanila pong duty as peace officer, as police officer.
mga kabombo. So, nakakalungkot lang, diba? Dahil, ah, syempre, ah, ito, pero nakakalungkot din po doon po sa part po ng, ah, ah, ng ah, kababayan po natin. Bagamat sabi nga ho natin po eh, ah, siya po yung nga hong, ah, ito, nagkaroon po ng unlawful aggression dito ho sa nasabi pong ah, ah, pangyayari po nito, pero humantong din po sa kanya pong ah, ah, kamatayan, mga kabombo. So yun po ha, sa atin pong mga kababayan po diyan, please take note. Yan pong mga, ah, ito, wag po kayo kasing magdadala ng mga ito kung ano man pong mga armas po diyan, kung alam po ninyo sa sarili po ninyo na kaya po ninyong gamitin po yan sa hindi po maganda, sa hindi po magandang pamamaraan. Tignan po ninyo, ah, yung pong ginamit daw po is patalim. Siyempre, sinaksak nga, diba? Pero we are not yet, ah, ano, yung pong bina-verify nga ho natin kung uh, nung klase pong patalim po yan. Mga pero sabi po ni, uh, ni, uh, ni Hepe, uh, small, ano lang po yan, small bladed weapon. Diba? So yun po ha, sa atin pong mga kababayan, maging kalmado. In every situation, dapat on top, yung nga pong pagiging kalmado. Huwag po kayong masyado pong mainitin po ang ulo. Diba? Nang nangruna ngamin, no? Uh, although we're not saying kasi we are not, uh, uh, hindi pa po natin nalalaman kung uh, ito po ba'y nasa influence po ng, uh, uh, ito, ng, uh, nasa influence po ng uh, nakakalasing na inumin. Kasi wala pa naman pong hawak po yung medical uh, record po ito nga hong uh, uh, police. Pero uh, ito po, meron po kasi yung mga nakakarating sa atin ng mga information na uh, somehow galing daw po sa isang bar. Ito nga hong isa, uh, ito pong suspect. Pero uh, iyan po, subject for verification po yan. Di po natin sinasabi na totoo. Uh, meron lang po nakapagpadala ng impormasyon po sa atin. Pero sabi ko nga, subject for verification yung nga pong impormasyon ho na ito. Kaya nga po, uh, binang, uh, tinanong natin kanina si Hepe kung under the influence of liquor. Diba? Yung nga hong nasabi pong suspect. Pero sabi nga po ni Hepe, wala pa po silang, uh, uh, ito, yung nga hong uh, hawak po na medical record. So, ayun po ha, uh, ulitin po natin, maging kalmado po yung atin pong mga kababayan. Huwag po kayong lumabas ng inyo pong tahanan na meron po kayong mga bitbit na mga patalim, uh, bitbit na mga baril, na alam nyo po na kapag ka may provocation on your part, mga kabombo, is gagamitin nyo po yan. Ba? So, uh, ayun po ha, uh, we, uh, ito yung nga pong we discourage yung atin pong mga kababayan na konting kibot lang. Diba, meron po kasi yung mga sensitive po nating mga kababayan po eh, na konting sita lang sa kanila, nang nangruna ket na isudakit na kainom, mga kabombo, wala. Ang lakas na po ng loob ho nila. Bakit? Kasi meron po silang mga hawak po ng mga armas.
Mga kabombo, either baril, either ito pong uh, uh, meron po silang mga patalim, mga kabombo. Pero sabi nga ho natin, kung magpapadala po kayo sa init ng inyo pong ulo, kung uh, tum- lumalakas po yung loob po ninyo kasi meron po kayong mga armas. Nako, pag-isip-isip po kayo, tignan po ninyo yung kahihinatnan. Posible pong humantong sa ganitong klase pong sitwasyon, yung nga pong mga pagbibitbit nyo po yan ng mga armas. Lalong-lalo na, di ba? Kung ginamit po ninyo ito, hindi po sa self-defense, kundi mag-provoke po, di ba, nito nga hong mga ganitong klase pong mga insidente. So, kaasi met, di ba? Ang kawawa po din yung pong mga naiwan pong mga pamilya. Ito nga hong nasabi pong uh, mga involved po dito, ang mga kabombo. Diba? So, uh, yun po ha. At sa atin pong mga kababayan po yan, maybe it's high time nang nangruna no dagiti met uh, uh, adda dagiti kababayan tayo nga mapan kadagiti bahay inuman. Siguro, i-check po ninyo. Uh, i-check po ninyo na uh, baka meron po silang mga bitbit na mga armas. Kasi ang alam ko po is bawal pong magbitbit po ng mga uh, armas. Nung klaseng armas po, pag pupunta po doon po sa mga establishmento, lalong-lalo na sa bahay inuman, mga kabombo, so i-check na lang. I-check na lang po yung atin pong mga kapulisan. Uh, though, uh, ito nga ho, alam naman ho natin, di ba, ng mga kapulisan, uh, even ang post D, mga kabombo, nagpupunta po sila sa iba't iba pong mga establishmento po diyan to check. So, yun po ha, sa atin na lang pong uh, mga kababayan, please lang. Kasi kawawa po yung mga nabibiktima po ninyo. Tsaka wag po kayong iminom kung uh, hindi po ninyo kayang kontrolin po yung mga emosyon po ninyo. Takala po ninyo kung nakainom po kayo, kahit kasla sino kayo ditan. Mga kabombo, mahirap po yun. Di ba, mahirap po na maka, ano po kayo dyan, maka, uh, ano yun, yung nga pong may mga mabiktima ho kayo. So, iyan, i-check pa rin po natin for the follow-up, up, uh, yung pong mga updates. Uh, kaugnay ho dito po sa nasabi pong uh, uh, pangyayari po na ito, involving ito nga pong isa hong uh, uh, pulis na nasawi. At syempre, meron din po tayong isa pong uh, kababaeng nasawi. So, sa kilikili po, no, bandang kilikili, uh, mga kabombo, hindi po kasi ako medical expert, diba, para uh, tignan po ninyo isang saksak, yung nga pong tinamo po nito nga pong si uh, Corporal Galabay, mga kabombo, pero dito po sa kilikili, uh, mga bandang kilikili, uh, mga kabombo. So, i-check po, uh, da, yan po yung dahilan ng kanya pong pagkasawi, uh, mga kabombo. Siyempre, yung nga pong uh, isa naman, uh, nasawi po siya dahil po dito po sa tinamo po niyang uh, mga bala po ng baril. Mamaya pag-usapan pa ho natin yan.